Pero iba pa rin yung may
Akong maano eh.
Ah, pa pag pag po
pangontra ka
Oh?
'di pag po ako nagpapagamot kahit saang albularyo po, after po ng gamutan, 'di wala naman po akong nararamdaman pero parang laging sa side eye ko may may nadaan.
dahil na hindi ka basta-basta na matatakutan. Ah, sakit ang tiyan mo gayan? Oo, kaya laging matigas. Kukunin ko yung langis, punasan mo.
Halimbawa po, naka nakatingin lang po ako dito, para po laging may nadaan sa gilid kahit saang parte po ng sa bahay po namin.
Hindi, nagbubukas third eye mo nun. Nagbubukas lang third eye mo nun. Nagbubukas third eye mo nun. Kaya ganun. Matagal na nadaan yun, hindi mo lang napapansin. Nung pag nagpapagamot ka, nagbubukas lang siya.
Ini ap
Sige, tingnan natin. Ano pa mo? Ano na? Ikaw may karga. Si mami mo, wala akong maramdaman na meron pa. Pero tawagin muna natin yung kay mami mo, ano? Kung baka meron nga, ay ako nagkakamali lang.
Mhm.
Para sigurado. Para wala lusot. Hawak kamay ka.
Hawak kamay daw, inay.
Pikit ka lang ha. Sa kapangyarihan ng Yahweh, makapagtago. Sabi sa liwanag, bubunyag sa dilim. Sabi sa liwanag, bubunyag sa liwanag.
Ang likotin.
Sa pero gumagambala kay nanay. Sa masulok na mag pasok kay ate ngayon. Ipson, itipsom, ipsom, igsak, igmak, igutom. Oh.
Mhm.
Tinigilan eh.
Mhm.
Abritik Trevino, mabamit, multari, kutaris, kiso. Aray sa pisikal. Wala.
Mhm.
Eh, nakaraan ni tinatawag ko pa lang yata ari ng isay na.
Mhm.
Wala kay nanay na. Wala nang danyo ari.
Bitaw, inay.
Yung sa'yo, Neng, aalisin ko yung sa'yo ha. At kita ko meron sa iyo.
Mhm.
Pikit ka. Para para sa tao ito sa masulok ng lawan niya. Ito na mo. Pag meron talaga.
Mhm.
Di pa ako tapos magdasal. Pasok.
Pahid mo dun sa parteng masakit lahat palibot.
Hmm. Ipson, itipsom, ipsom, igsak, igmak, igutom. Ba't tayo tigilan ng batang to? Aksum, diyoksum. Ubusin ginawa dito sa batang to.
Lagi niyang dinadaing ito eh.
Ubusin ginawa sa batang to. Tigilin, tinigilan nyo nga si nanay, ang batang to hindi. Hindi baka iba pala to. Sino to? Ikaw rin yung nakaraan, hindi. Iba to.
Tanungin mo baka magsasabi kung sino.
Taga saan ka? Ha? Ilang taon ka tong si ate?
Ano po, twenty-two.
Nag-aaral pa?
Gagraduate po ngayon July.
Parang kaklase to. Kaklase mo ito?
Meron po nagagalit sa kanya eh.
Kaklase mo to? Hmm. Amin.
Mhm.
Ayoko na po.
Eh, ubusin mo muna ginawa mo dyan.
Utasin ka na. Ginagawan mo ng...
Uutasin kita, hindi ka makakagraduate. Graduating! <laughs> Yan.
Ah.
Ngayon natin gagawin ng ano, graduating, eh, posibleng mamatay daw. Ay, tingnan natin kung totoo. Ay, ubusin mo yan.
Na-stress patuloy si nanay. Nalaman niyang siya'y wala na yung asa- ang anak niya meron.
Ayoko na po.
Nay, tinigilan ka na ng mga lintik na iyon. Eh kay ano, magpalakas ang katawan ha.
Ano na po.
Pa-check up uli kung anong mga sabihin ng doktor ay gagawin niya.
Mhm.
Tapos pag may naramdaman naman kayo, ibalik lang dito. Pero malamang, puro pan doktor na rin. Oh.
Mhm.
Bilisan mo magtanggal. Kaya pala ito'y kung ano-ano nakikita. Ano pinadala mo dito? Hindi, may pinadala ka dito eh. May nakikita to sa gilid eh. Ano pinadala mo dito? Yung bukol sa leg, alisin mo. Pinabubukol mo leg nito. Kita ko. Alisin mo yan.
Wala na po.
Kailan nag-start lumaki?
Na inoperahan po 'yan ng twenty nineteen ng sa appendix po. Nung para pong nag-start noon na anuhan namin na
Hindi, matagal na itong ginagawa ng kaklase niya.
para pong nagseselo sa kanya, mag-asawa yata iyon ay parang nagseselo sa kanya.
Hmm. Sige. Ilan kayo dyan sa loob?
Ah!
Ilan kayo dyan sa loob? Apoy ng Panginoong Yahweh. Ilan? Pag tinanong, sasagot. Pag tinanong, sasagot, ha? O, tanggalin mo lahat yan. Pag tinanong, sasagot. Gusto pa'y magagarute eh. Hindi bali, kung piningkot ko are. Nawakan laang eh. Ito, pag walang apoy, oh. Wala, hindi naman masakit pag walang apoy eh. Pag may apoy ng Panginoong Yahweh. Silab. Tanggalin mo lahat. Judgment day mo ngayon, kaya kihiyaw na. Kayo ngayon mag-asawa? Ha? Hindi, magkaiba pala are. Magjowa! Ano pong pinagkaiba nun? Kasal daw nga naman. Titigilan to ha. Magkaklase kayo magjowa. Gusto nyo iburol ko kayo ngayon? Kayang-kaya ko, maniwala kayo sa akin. Palit ulo, nanay tatay nyo na lang. Sino ka nagturo sa inyo yan? Nanay tatay nyo? Eh, palit ulo yan. Hindi, lahat na lang kayo para ubos.
Yung gumamba, nagturo sa magjowang ito, sa masulok naman na naroon, nagpapagtago sa Diyos, pasok. Ilang kayo sa loob? Ilang kayo sa loob? Sagot, ilang kayo sa loob? Ilang kayo sa loob? Tali. Sino yung nagturong yan? Sino yung nagturo?
Papagamot na!
Ah, uh, bilisan mo magtanggal. Kayong tatlo. Papagamot eh. Bumira rin kayo, kaya kayo nandyan. Papakitaan kita kay Madala. Papakitaan kita ng madugo-dugo ha. Mais ka na po, mais ka na po. Dali. Yung manggagamot yan. Pasok sa impyerno. Oh. Gusto mo matulad doon? Ha? Ay! Narinig ko na yan. Maraming beses na. Ay, di ibig sabihin. <laughs> Yung pinagbibintangan yung kamag-anak niyo. Yung pinagbibintangan yung dumibira kay nanay, eh hindi yun. Patay yung gumawa dyan eh. Kaya hindi na ulitan yan.
Mhm.
Baka nag-uutos naman. Pwede nag-uutos yun.
Baka po yung sabi na baka yung inutusan.
Yung inutusan niya. Pikit, pikit, pikit. Pasok ng buo yung dalawa. Apoy. Sino may sabing umalis? Sino may sabing umalis? Wala na. Ubos, ubos yan. Sigurado. Panginoong Yahweh, humingi ang basbasan niyo na patayin ko mga masamang espiritu. Sa inyong banal na kapangyarihan. Teka lang, alam niyo ka sa demonyo yung ginagawa niyo? Alam niyo? Alam niyo yan? Ay, wala. Iba kasi yung kaso ng hindi alam na sa demonyo, na alam sa demonyo yung ginawa pa din. Pasok sa impyerno. Ate, balik.
Ano, napautot ka na naman.
Magjowa yung tumira sa'yo.
Hindi mag-asawa pero <laughs> magjowa. Magjowa.
Hindi ka mag-asawa.
Magsyo.
Magjowa. Opo!
Kasal na, hindi pa yung kasal po sa tiga? Hindi pa yung kasal eh.
Lulusot pa eh.
Ay, kaya magjowa.
Kaya hindi sinabi mag-asawa.
Pero magkaklase sila.
Bali tatlo gumawa sa iyo.
Ay, di kilala ninyo.
Huwag kayo maingay ha.
Sinasabi niya ko yun sa akin.
Kakilala ho.
Tatlo gumawa sa inyo, may isang manggagamot, inuupahan nila. Pero hindi malapit na malapit sa kanila, hindi ko maintindihan kung tsuhin o ano. Basta malapit na malapit sa kanila. Bagsak yun. Ewan ko, yung dalawang yan, posibleng bagsak din.
Tiyahin pa naman malalabas. Lola, tulog na kayo.
Oh, may si Lola nakatulog na nga.
Gising, Lola.
Baka dahil sa kanta ng tita.
Kaklase po niya yun na ano.
Ayan. Matagal na yung nahuli sa iyo. Ganito ka.
Mga tapat sila ng magkaka.
Baka naman yung nagawa sa inay, pinigilan at gawa ng baka mga nasaktan na nga.
Hindi, patay yun. Laglag yun eh. Hindi katulad na rin gising pa nung paggilit yung sa kay nanay mo eh.
Pero yung pong yung pong ina ay yung pong ina ay ano eh, nagpunta pa sa akin nung isang.
Gayan talaga.